Ayan, shout out po dyan sa mga pogi at magaganda kong mga followers. Shout out po sa inyo mga idol. Ayan, baka gusto nyo magpagawa sa akin ng electrical mga idol.
Ah, naglaban Okay na.
Libre lang mga idol. Wala kayong babayaran mga idol.
Bukas sir, ano muna yung cellphone sir?
Basta electrical mga idol.
Para makadala ako.
Walang babayaran yan dito mga idol. Ayan, nakapalo man kayo sa akin mga idol o hindi mga idol, pwede kayong magpagawa sa akin ng libre mga idol.
Okay na siya. Yung kabila.
Wala kayong babayaran. Basta may materialis lang kayo mga idol.
Okay.
Gagawin natin na maayos ang electrical nyo sa bahay nyo mga idol. Baka sakaling may mga ipapagawa kayo mga additional mga idol, gagawin natin ng linggo yan mga idol.
Huwag pa naman yan sir. Pagka
Basta walang pasok tayo mga idol.
Mapatay.
Linggo natin gagawin yung electrical nyo mga idol. Huwag kayong mag-alala mga idol. Hindi tayo nagpapabayad mga idol. Basta wala lang akong pasok mga idol.
Video ko.
Aayusin natin ang electrical ng bahay mo mga idol.
Pre, ere.
Ayan. Mga followers ko man o hindi, pwede magpagawa sa akin ng electrical mga idol.
Ah, sound ba?
Ayan, walang problema yan mga idol.
Okay na.
Kahit hindi nyo ako i-follow mga idol, okay lang yan mga idol. Basta may pagawa kayo sa akin ng electrical mga idol, gagawin natin yan mga idol.
Okay.
Basta mabilhan nyo lang ng materialis mga idol. Ako nang bahala mag-ayos dyan mga idol. Wala kayong babayaran sa akin kahit piso mga idol. Ayan, hindi tayo nagpapabayad mga idol. Pagdating sa electrical, basta wala lang akong pasok mga idol, gagawin natin na maayos ang electrical nyo mga idol.
Ay.
Akong bahala magpaganda dyan mga idol. Materialis lang ang inyo mga idol. Sagot ko ang trabaho mga idol.